Ang huling tala po ay may 24 na pong bangkay ng nakita sa mga nasunog na lugar at may mga dose-dosena pa raw pong missing, no? Unfortunately, ang sabi po ng LA County Coroner's Office, hindi ho natin agad-agad ma-identify yung mga bangkay at kinakailangan ma-DNA test na po dahil natupok po ang mga ito.
Mhm. Ayun. Sunog na talaga.
Opo,
Mhm.
Mhm.
opo.
Apo.
Umaasa, nananalangin na lamang po kami na sana wala pong Pilipino o kababayan na nabiktima po.
Mhm.
Opo.
Apo.
Sa kasalukuyan, ConGen, paano mo ilalarawan sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas yung sitwasyon diyan? Meron ba kayong nakikitang mga sign na ito ay matatapos na or huhupa na? Papaano po, ConGen?
Sa ngayon po, mahigit 7,500 firefighters na po ang full-time na lumalaban sa mga apoy at may mga bumbero po na galing Mexico, Canada, pati nga ho Ukraine ay nag-offer na po ng mga bumbero.
Mm. Mm.
Mhm.
Mm.
<laughs> So, unti-unti na pong natutugunan ang mga problema and hopefully wag lamang po sanang tuloy-tuloy ang malalakas na
Opo. <clears throat>
Mhm.
hangin.
Mm.
Mapupuksa din po natin yung dalawang malalaking apoy ngayon.
Apo. Mhm. So,